Lungsod ng San Pablo, the Honorable Mayor Vicente B. Amante. Palakpakan po natin. Batiin, batiin ko rin po ang University President, Doctor Mario Briones, the Vice President for Academic Affairs, Doctor Edwin Caño, the Vice President for Administration, Engineer Bel- Beltran Pedregal, Doctor Robert Agatep, the Vice President for Research, Campus Director, Professor Joel Bawica, Campus Director, Engineer Alvarez, Campus Director, Attorney Rashid J. Sancon, mga minamahal natin mga deans, associate deans ng iba't ibang kolehiyo, mga direktor, mga chairpersons ng iba't ibang units, ang ating pong student regent, Luis Louis Lane Padua, ang ating pong alumni regent, Doctor Chester Alexis Buama, the Reverend Father Mark Aaron Riomalos, mga minamahal po nating mga magulang, mga minamahal nating nagsisipagtapos, mga minamahal nating kababayan sa San Pablo City, magandang umaga po sa inyo lahat. Karangalan ko po magsalita sa harapan ninyo at batiin kayo ng isang happy graduation day at maging, maging kabahagi rin ng isang maligayang araw ng inyong pagtatapos. Alam niyo po, hindi sa pagyayabang, maraming beses na rin po ako nakaupo dyan sa inyong kinaupuan. Lagi na lang po ako graduate ng graduate. Kaya gusto ko po nagsasalita na rin sa mga graduates kasi minsan po naka-attend ako ng graduation, graduation ko rin. Ako, inabot kami ng hanggang gabi. Hanggang gabi bago matapos yung graduation. Eh, letter T pa naman yung pangalan ko, kahulihan akong tinawag. Pero ang sinasabi ko po lagi, dito po sa atin, kung ako'y naiimbitahan, Ng graduation, sa mga guro, guro din po ako. Nagtuturo pa ako hanggang ngayon. University of San Carlos Cebu Law School, Silliman University Law School sa Dumaguete, New Era University College of Law sa Quezon City, at marami na akong iba. Pero ang sinasabi ko po lagi, lalo sa mga magulang, minsan may nakasalubong akong magulang, sabi niya, tuwang-tuwa po ako kasi napagtapos ko yung anak ko. Kahit hindi po ako nakatapos ng, ng elementarya. Kahapon, in-interview ko sa radyo, may programa ko sa radyo, si Diwata. Sabi ko kay Diwata Pares, ikaw na lang kaya ang mag-proxy sa akin sa mga graduation. Sabi niya, sir, hindi pwede. Bakit? Hindi po ako nakagraduate ng elementary. Sabi ni Diwata, ganon din yung sinasabi ko nandun sa ibang magulang. Sabi ko, ako po ay grade four lang. Sabi ko, paano ka naman naging grade four? Nung araw, wala pang K twelve. At hanggang grade six lang ang graduation. O malaking, malaking trabaho ang gagawin ni Senator Angara ngayon bilang bagong DepEd Secretary. Nabawasan kami ng isa, so twenty-three na lang kami. Sa akin po lahat siguro mapupunta yung trabaho ng iba. So sabi ko, grade four lang po ako kasi nung, nung kinder po ako, after two months, hinila po ako nung principal na madre. Nilipat ako doon sa kabilang classroom. Hinahanap ako ng mga kaeskwela ko. Nilagay ako sa grade one after two months. After two months, nilipat ako sa grade two. So grade two na ako, iba na naman yung libro ko. Hindi ako marunong magbasa noon. Marunong sumulat. Nung sumunod na pasukan, after three months, ginawa akong grade four. Cub Scout ho ako noon. Yung mga kasama kong Cub Scout, dati, Boy Scout na raw ako. Kasi grade four. So, hindi po ako nag-grade five, gumraduate na po ako ng grade six. Natapos ko yung elementarya ng apat na taon. Kaya hindi ho ako magaling magbasa noon. Kaya sinasabi ko, grade four lang ako. So, nag-high school na ho ako, hindi ako marunong sa math. Uh, awa ng Diyos, natapos ko yung high school, college, natapos ng tatlong taon. Mabilis-bilis, binilisan ko na. Kaya sinasabi ko minsan, wala akong karapatan magsalita sa graduation dahil grade four lang po ako. Pero sa araw po ito, nakikiisa po ako sa mga magulang, sa mga guro, lalo sa mga pinagdaanan ninyo, napakahirap ng COVID uh, mag-aral.
Napakahirap magtiyaga ng COVID. Naririto po tayo upang ipagdiwang ang isang mahalagang yugto sa inyong mga buhay. Dear graduates, isang yugto na hindi lamang magmamarka ng pagtatapos ng inyong academic journey kung hindi isang simula ng walang katapusang posibilidad. Mga nagtapos, mga graduates, kayo ay nagsumikap, nagtiis sa mga hamon, at ipinakita ang katatagan at pagkamalikhain at determinasyon. Kahapon, nabasa ko yung speech ni Bill Gates sa isang graduation. Ang sinabi niya, sinabi niya, isa lang. Sabi niya, sabi niya, nagdala daw siya ng napakaraming saging at isang bag na pera sa harap ng mga unggoy, sa harap ng mga matsing. Ang pinili raw ng matsing, yung saging, hindi pinansin yung pera. Binaliwala yung pera. Sinasabi niya po yan dahil ang tao po ay malikhain. Ang tao po ay dapat gumawa ng posibilidad at kagaya po ninyo, ang mga graduates ay dapat po mag-isip ng negosyo. Yun po ang ibig sabihin nun. Nabanggit ko lang po yung kay Bill Gates. Ngayon, binibigyan natin ng parangal ang inyong mga nagawa at ang maliwanag na kinabukasan na nababadya at naghihintay. Habang kayo'y humahakbang palabas sa pader ng unibersidad na ito, tandaan na ang inyong edukasyon ay hindi lamang tungkol sa kaalaman na inyong natamo, kung hindi ang karunungan na inyong nakuha. Ito ay tungkol sa kritikal na pag-iisip, paglutas ng problema, at kakayahang umangkop sa mabilis na nagbabagong mundo. Ito ang mga kasangkapan na maglilingkod sa inyo ng maayos sa inyong personal at profesional na buhay. Ang inyong lungsod, ang minamahal nating San Pablo, ay kilala sa likas na kagandahan at mayamang kultura. At kayo, my dear graduates, ang pinakamaliwanag na mga hiyas. Kung pipiliin man nyo na manatili at mag-ambag sa inyong komunidad o maglakbay sa ibang lugar upang tuklasin ang bagong mga hangganan, dalhin nyo ang pagpapahalaga at mga aral na natutunan dito.
Maging maipagmamalaking kinatawan ng inyong paaralan, ng inyong lungsod, ipinakita ang kahusayan, ipinapakita ang kahusayan at diwa ng magandang lungsod ng San Pablo. Sa salita ni Nelson Mandela, ang edukasyon ang pinakamakapangyarihang sandata na maaari ninyong gamitin upang baguhin ang kapaligiran. Gamitin ang edukasyon upang gumawa ng pagkakaiba, make a difference, upang magbigay ng inspirasyon sa iba at upang lumikha ng isang hinaharap na puno ng pag-asa at pangako. Binabati ko po kayong lahat, mahigit isang libong graduates na magtatapos ngayon. Yakapin ang sandaling ito, pahalagahan ang paglalakbay at humakbang na may kumpiyansa sa hinaharap. Ang mundo ay naghihintay sa inyong kinang. Maraming salamat at naway pagpalain kayong lahat ng Poong Maykapal at naway matagpuan ninyo ang tagumpay at kaganapan sa inyong mga pagsusumikap. Ito po si Senator Francis Tolentino, ang inyong Majority Leader. Mabuhay po ang Laguna State Polytechnic University. Mabuhay po mga faculty members. Mabuhay po mga magulang. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Pilipinas kong mahal. Once again, a resounding applause to our Honorable Francis N. Tolentino for his meaningful and encouraging message to our graduates.